Bus!
Boss?
Bossing!
One, one fifty lang?
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground method.
Ang ganda naman ng daan dito ngayon. Bagong espalto. Ito yung ayokong kalsada eh. Oh. <laughs> Yung i-espaltohan pa lang. Delicates kasi ito eh. Gumigewang yung gulong dito eh.
Ay! Boss! Oh, oh, ikaw na naman!
Yun oh. Grabe naman yun, Gar.
Bus!
Boss?
Bossing!
One, one fifty lang?
WinnerX.
Ah, ah, ah.
Yan yung bago, di ba?
Apa, apa.
one fifty.
one fifty lang. Oo. Mukha lang big bike. <laughs>
Boss, Abi.
Kinuha siya sa ano eh. Sa yung one thousand c c na design nito. <laughs>
Boss, kamusta ang buhay-buhay?
Sige, boss. Tuwa si kuya sa motor natin. Shoutout sa'yo, kuya. <laughs> Nakakatuwa naman. Napansin niya yung broom broom natin. Kakahuli yan ah. Pero nakakatuwa yun ah, yung ganun.
Yeah.
Yung, yung mga tao na na-appreciate yung motor mo, yung ganda ng motor mo, o kaya yung tindig. Kasi nagbibigay pa sila talaga ng, ano, ng effort. Time, time and effort para purihin ka, di ba? So, nakakaano yun, nakakagaang ng loob, nakaka, nakaka-uplift.
ええ加減にせえよ。
<laughs> Siyempre, ikaw gandang-ganda ka na sa motor mo, di ba? Tapos, babatiin pa ng ibang tao. Siyempre, ang sarap sa pakiramdam. Sino ba namang di matutuwa sa ganun? Shoutout sa'yo, kuya. Kung ano man name mo, kung makita mo tong video na to, shoutout sa'yo, shoutout. Pa-shout shout.
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business.
S T, man. Just wanted to let you know there's people going crazy over the
I'm a